Magandang araw sa inyo guys. Andito nga pala ako sa probinsya namin. Pagkatapos ng 10 taon, nakauwi rin ako sa probinsya namin. Dapat isasama ko yung aking mga pamilya, aking dalawang anak at asawa. Kaso sa sobrang mahal ng pamasahe, ako na lang ang umuwi. At yung kasama ko yung aking kapatid na lalaki, itinuro ko doon sa amin dating nilalakaran pagka naligo kami at nag-iigib kami ng tubig sa ilog. Kaya diyan kami naglalakad guys kapag ka nag-ano kami. Kasi doon kami sa bundok nakatira niyan. Ang tubig, walang tubig doon. Ang tubig doon iniigib, pati pag inom, pangligo, iniigib namin. Saka diyan kami dumaan sa daan na yan. Ay ang daan na yan ngayon, may simento na yan nilagay. Pero dati, wala yan. Sobrang putik niyan. Dalawa dapat ang daanan namin kasi doon sa kabilang ano, meron kaming daanan diyan kaso nasira. Ayun nga pala yung aking kababata namin sa probinsya.
Vlogger. Vlogger din yan dito sa ano eh. Kaso nagkita kami dun sa vlog eh.
Tapos nakita ko siya sa ano, nagbablog din pala siya. Kaya nakita kami dyan habang ako'y naglalakad tapos nagbablog ako.
Taga dito rin sa amin, dito kasi ako dati nakatira sa ano,
Nakita namin yan.
Leyte guys.
Sila yung aming mga kababayan sa probinsya.
Tuloy mo tuloy.
Kapitbahay namin nung doon dyan pa kami nakatira sa baba.
Probinsya, probinsya talaga sa probinsya. Ito mga
Ayan na nga. Ayan ang aming mga nilalakaran.
sa tayo. Sabi nga at
Ayan o, mga sagingan. Ganyan na ganyan ang buhay sa probinsya. Ang layo ng nilalakad namin yan bago kami makarating doon sa may ilog para mag-iigib ng tubig o kaya maglalaba. Ayo, ano nangyari dyan? Bakit nagkaganyan yung aking video? <laughs> Ayan guys, dyan kami naglalakad. Ang mga nilalakad namin yan, araw-araw yan kasi pag naliligo kami, nag-iigib ng tubig araw-araw yan. Diyan naglalakad kami. Ang ganyang kalayo, halos isang oras yung lakarin papunta sa ilog para lang makaligo at makaigib ng tubig at maglaba. Doon lahat kami sa ilog na yun, doon sa malayong ilog na yun. Lakad-lakad lang kami. Ngayon lang ang simpleng buhay sa probinsya dyan, may mga niyugan, pero hindi sa amin yung mga niyugan na yan at mga sagingan. Sa kapitbahay namin yan. Diyan lang kami naglalakad kapag nag-iigib kami ng tubig. Marami nakatira dyan. Hindi pa masyado palang marami nakatira dyan guys. Nung 20 years ago, kasi 20 years na akong nawala dyan sa probinsya namin. 10 years ako ulit, 14 years ako nakabakasyon noon, tapos another 10 years ulit pangalawang bakasyon ko. Pero 20 years na ako nawala dyan sa probinsya namin. Kaya na-miss ko na yung mga gano'n naming ginagawa.
Ito pala yung bahay namin dati guys. Dito kami <laughs>
Ayan pala yung bahay namin guys sa probinsya. Ayan yung bali pangatlong bahay na namin yan kasi yung unang bahay namin dun sa patag kanina. Pagka nagbaha, malakas ang bagyo, inaabot yun ng tubig.
Bata dito kasi hihingay na natulog
Inaabot ng malakas na ulan. Doon kami dati na-trap sa malakas na bagyo, si Bagyo ano ba yun?
walang kuryente.
Bagyo Ondoy yata yun.
Dito wala kami may kuryente kami dati dito. Walang kuryente.
Yung bagyo na malakas dati na muntik ka na inaanod yung aming bahay, kaya lumipat kami dyan sa bundok na yan at dyan kami tumira.
Sila yung so ngayon
Diyan kami nagtagal din. Kaya diyan kami dati nag-iigib ng tubig, naglalaba. Diyan na kami umuwi sa bahay na yan.
ayan, ito yung Bahay namin.
Ang bahay na yan ngayon guys, inalisan na rin yan nila mama at papa. Kasi nga si papa ngayon may sakit na. Kapag inatake siya ng kanyang hika, hindi siya baka mamatay na siya bago siya makarating sa ospital. Kaya ang ginawa nila, umalis na sila dyan. Pero nandiyan pa rin tumitira yung kapatid ko minsan na nagtatrabaho sa Cagayan.
Dito ako sa malapit sa kanya.
Diyan pa rin siya umuwi minsan.
Kaya ako sa malapit dito lilipat na sila
Sila mama at papa, iniwanan na nila yan. Lumipat na sila doon sa may medyong bayan.
sa patag na tumira si Papa.
Kasi si papa nga pag inaatake, pag dinala sa ospital, doon lang madali lang siyang madala sa ospital.
Inatake dito na dito malayo sa na ko
Kaya yung bahay namin ganyan, tagpi-tagpi lang.
dito pala si Papa.
Kahit naka-abroad na ako, hindi pa rin napaayos yung bahay na yan kasi nga wala pa naman tayong sapat na pera para mapaayos. Ganyan ang bahay namin sa probinsya.
Ang buhay nila.
O dati dyan, ilan lang kami nakatira dyan. 20 years ago, tatlo pa lang kami nakatira doon. Tatlong bahay.
So,
Pero ngayon, ang dami na. Mga pamangkin ko, mga pinsan, nandyan na nakatira sa
ito lang yung bahay namin sa probinsya.
lugar na yan. Kaya sobrang dami na namin dyan. Hindi naman sila lumayo. Ako lang talaga yung lumayo dyan sa probinsya namin kasi ayaw kong tumira dyan sa probinsya kasi bukod sa sobrang layo, makaputik-putik pa.
Ay, bahay pala niya rin. Kasi
Kaya nung naka-abroad na ako, hindi na talaga ako bumalik dyan sa probinsya namin.
Papa dito, borders.
Nagbabakasyon-bakasyon na lang ako. Namimiss ko naman yung aming mga kapitbahay, yung mga tito-tita ko.
Kaya
Kasi nga,
mga kapatid ng dasmag.
diyan nga ako pinanganak, diyan ako lumaki. 20 years ago lang ako umalis dyan. Kaya nung umuwi ako dyan, nanghihingi sila ng konting pasalubong. Kaso wala naman akong dala kasi nga wala namang pera. Yan pala yung malaking bahay na yan, bahay ng pinsan ng tita ko. Pinagawa ng kanyang anak na nasa abroad din. Nagpagawa sila ng malaking bahay pero hindi pa naman natapos, unti-unti lang daw nilang gagawin.
Dati ito lang
Ayan ang mga ibang bahay dyan, mga kapitbahay namin yan, mga pinsan-pinsan ko yan.
mga anakan.
Nandiyan na rin sila tumira.
Mga anakan na rin kaya anak na rin kaya dumami na.
Simple lang ang buhay nila dyan pero masaya naman sila dyan. Talagang makikita mo na probinsyang probinsya lang yung lugar na yan.
Ito yung bahay na yan dati, diyan kami nanonood ng TV.
Diyan lang kami dati. Yan pala yung bahay na yan nung pinapanooran pala namin yan dati.
Bahay na yan, hindi na, wala na tumira dyan.
Nanonood kami ng TV niyan kasi kami nga ang bahay namin dati walang TV.
Hindi na tumira yung mga anak.
Dadayo pa kami dyan sa bahay na yan para manood lang ng TV. Mababait naman sila. Pero ngayon dahil wala nang tumira doon. Simula nung namatay yung magulang nila doon, wala na silang tumira doon. So balik tayo dito sa lakaran namin yan. Oh. Yung nilalakaran namin naman yan na yan. Yun naman yung lalakaran namin pagpapasok na kami sa school. Alam niyo ba kung ilang oras ang lalakarin namin dyan bago makapunta sa school? Nasa isang oras. Isang oras ang lalakarin namin. Ay, hindi pala. 30 minutes pala ang lalakarin namin dyan. Kasi pagpunta namin sa school, 30 minutes. Bagay pagbalik mo, isang oras ang lalakarin. Bali, isang oras na.
Ito pala yung pangatlong bahay namin na nasa medyo bayan-bayan na. Diyan na sila nakatira mama at papa ngayon. Yung bahay na yan, nabili nila yan dahil binenta nila yung lupa namin dati doon sa may tabing ilog na laging dinadaanan ng baha. Binenta nila mama at papa yon. At binili nila ng bahay dyan, tapos yung tira-tira, binigyan nila sa mga anak-anak niya. Hinati-hati, tig 20-20 mil sa pito niyang anak, kasi pito kami magkakapatid. Tapos yung natira dyan, yun yung binili nila sa bahay at lupa nila na yan na tinirikan nila ngayon ng bahay. At yan, talagang medyo malapit-lapit na yan sa bayan. Ay malapit na talaga sa bayan kasi hindi na kailangan maglakad pa para makasakay ng tricycle para madala sa ospital.
Ganito pa yung bahay namin. Sabi Ganito pa yung magandang bahay sa probinsya.
Kasi nasa tabing ano na rin yan, tabing kalsada.
Kahoy pa rin, oh. Kahoy pa rin na punuan.
Ayan, sobrang dilim. May kuryente naman dyan, kaso sobrang dilim.
Yan guys, nandito ako sa probinsya guys.
Kasi hindi naman lahat ng sulok dyan nilagyan ng ilaw.
Walang tubig, maganda. Awas-awas na kami dyan.
Ayan yung labasan, dyan sila naglalaba.
Limita na ang tubig guys.
Dati wala pa yung tubig na, hindi pa yan nalagyan dyan.
Awas-awas.
Nag-iigib pa rin sila dyan kahit nandyan na sila sa bayan. Iniigib pa rin nila yung tubig kasi malayo pa.
Ito lang sa probinsya.
Pero ngayon pinalagyan na nila ng hose para makarating na yung tubig dyan sa may bahay.
Awas na
Kasi matatanda na sila.
Sa loob ng 10 taon, ako kuryente na ng kuryente.
Dalawa na sila magkasama, hindi na sila pwede mag-igib ng tubig. Kaya nilapit na sa kanila yung gripo dyan.
Walang kuryente.
Ayan yung bahay namin dyan sa probinsya, maliit pa rin.
Ganito lang ang bahay natin.
Simpleng-simple pa rin. Dalawa na lang sila mama at papa nakatira dyan.
May kuryente pala.
Minsan umuwi dyan yung kapatid ko, dala yung mga anak niya.
Yung nasa Ibatot.
Ayun pala yung isa kong kapatid na ano, nasa Cagayan de Oro yan. Umuwi din kasi alam niyang uuwi ako ngayon. Kaya umuwi din siya para makita-kita kami.
Ito kung pamangkin ko nilagnat.
Ayan yung kanyang anak. Ayan sila mama dyan, nagkakaroon lang yan ng tao dyan pag may dumalaw yung mga apo niya. Yung anak niyang nandyan nakatira at pumupunta dyan yung kanyang mga apo.
Ganito lang ang bahay sa probinsya.
Kaya nagkakaroon siya ng kasama.
Ito naman sa city.
Pero pag walang dumalaw sa kanila, dalawa lang sila ni Papa dyan malungkot. Si Papa nga pala, hinahapo na yan. Hindi na yan pwede maglakad ng malayo. Maano na rin yan, nag-ano na yan, nag-nebulizer. Kasi nahirapan siyang huminga.
Si Mother Earth nagkaroon na ng cellphone.
Yun ang dahilan kung bakit sila umalis doon sa bundok na yon at lumipat dyan sa bayan na yan, sa bahay ng bayan.
Nagkaroon na ng cellphone guys. Yung aking mama, binilhan ko na ng cellphone.
Ayun pala yung kasama ni Mama, yun yung kanyang apo na pag nagpupunta-punta dyan, pag wala silang ano, para medyo malibang-libang naman sila dyan.
Kasi sa akala ko walang tao na walang cellphone, mayroon Walang cellphone.
Ayun nga, dahil nga binigyan ko si Mama ng cellphone para makontak ko sila palagi pag gusto ko silang tawagan.
Papa lang.
Yan yung apo niya natuturo sa kanya ngayon. At yan naman si Papa, nandiyan lang nakaupo.
Papa.
Kasama din yung kanyang mga apo-apo nga umuwi kasi nga umuwi ako. Hindi na lang yan si Papa lumalayo dyan, nandiyan lang yan sa akin nakaupo sa kanyang kwarto-kwarto.
Dahil nga umuwi ako, umuwi din yung mga kapatid ko na nasa Mindanao. Tatlo nga pala yung mga kapatid ko na nasa Mindanao. Ang apat nandito kami sa Luzon. Ako nakatira sa Lipa. Yung kapatid ko nakatira sa Bicutan at sa Alabang. Ayan nga pala, gabi na yan, natulog kami dyan kasama yung kapatid ko dyan sa sahig. Kasi yung aming kama doon, kaunti lang. Nandun din yung iba kong kapatid at ang aking mga pamangkin nandun natulog sa kabilang kwarto. Ayan, dyan lang kami sa salas, naglatag lang kami ng banig dyan. Humiga na ako dyan kasama yung kapatid ko, saka yung kanyang anak. Magkasama kaming natulog. Diyan malamok dyan, kaso nagbuhay lang kami ng aircon. Ay, aircon, wala perang aircon. Nagbuhay kami ng electric fan para hindi makadapo yung lamok. Sobrang lamig naman dyan, para ka na rin naka-aircon kasi ang lamig ng hangin. Kapag madaling araw, gabi, pero kapag tanghali, mainit din dyan. Ayan yung kwartong kabilang kwarto na tinutulugan nila mama. Kasama yung iba kong kapatid, yung isa kong kapatid at ang aking mga pamangkin. Kaya hindi nga kami kasya doon, kaya diyan kami naglatag sa kusina namin.